This is Waray-Waray O F W Talk Show. At Sabado ngayon guys, nandito ako sa isang uh, kwarto nitong bahay ni Matanda. Itong matanda na aking inalagaan. Naboring ako guys kasi the whole day of Saturday, uh, kung nandito si husband, nandito si Bihot, um, we used to go out like to take a walk or mamili, maggrocery or mamasyal. Pero since wala si Bihot at nandito rin si Matanda, hindi rin lumabas. This, which is by chance ko sana ngayon lumabas kasi pag Saturday, uh, pumupunta si Matanda sa Maritimo, dun sa hangout nilang mga matatanda. But this time, since the weather is very hot, uh, she don't like to go away. She don't like to go out. So guys, magkukwentuhan na lang tayo kasi sayang naman tong pagkakataon. Ganito kasi ako pag na minsan kapag nag-iisa ako, ang dami-daming pumapasok sa isip ko na mga dapat ikwento sa inyo. At isa sa mga ikukwento ko sa inyo, ang pinakamalaking pangarap ko sa buhay na kung ano man ang aking estado ng buhay sa ngayon ay uh, sobra na akong natutuwa at gusto kong umuwi sa bansang Pilipinas in the future na isang O F W na mayabang. Yes, tama po kayo sa narinig nyo. Gusto ko po umuwi sa bansang Pilipinas sa dalawang option. Either uh, O F W na mayaman or O F W na mayabang. Kung hirap ng aking pinagdaanan noong maliit pa ako, sa hirap ng buhay na aking nakagisnan sa probinsyang payak na pamumuhay, marami akong natutunan nung na-explore ko ang bansang Espanya. Ang dami kong dapat ipagyabang, ang dami kong dapat ipagyabang sa publiko, lalo na na nandito ako sa social media, ng aking mga pinagdaanan. Yung, yung buhay na simpleng-simple ka nung lumaki, na hindi mo pinangarap makasakay sa eroplano, na hindi mo pinangarap makahawak ng gadget na mamahalin, na hindi mo pinangarap maranasan ang escalator, elevator, or other uh, technologies na advanced at this modern time, na nagawa mo yon, nakamit mo yon. Gusto ko yon ipagyabang. Ipagyabang in a way na galing ako sa payak na pamilya na hindi nangarap mag-abroad, na hindi nangarap sumakay ng eroplano, pero nagawa ko. Kaya guys, uh, hindi po ibig sabihin literally na magiging mayabang ka kung anong mga buildings ang iyong naipatayo at kung gaano kalaki ang pera mo sa bangko. Hindi po yan ang ibig sabihin. Ang ibig kong sabihin na gusto kong umuwi pagdating ng panahon mag-retire sa Pilipinas na O F W na mayabang. Mayabang na marami akong maipagmamalaking kwento sa aking mga kababata, sa aking mga kamag-anak, sa aking mga magulang, at sa aking mga mahal sa buhay.
Karanasang pinagdaanan ko dito sa Espanya ng katorse anyos na ngayon. Yung uh, minsan nag-iisip ka na pinagsisihan mo ba na nag-abroad ka o naging happy ka ba na nag-abroad ka? So guys, uh, sa, sa pakikipagbuno ko dito sa ibang bansa ng fourteen years, ang dami kong mga natutunan sa buhay. Isang, isang kayamanan ng isang uh, pamilya na iyong pinanggalingan na marami ka sa kanilang na-share, marami kang na-inspa-, uh, inspirasyon na naibahagi. Kasi guys, uh, hindi lang tayo dapat naging mayaman sa pagbabahagi ng ating mga financial kasi uh, isa rin sa mga importante yan. Pero yung, yung nagbibigay ka at pero sasamahan mo rin ng kwentong iyong pinagdaanan, yung journey na, yung totoong journey abroad na mai-inspire sila kung bakit ka mula sa ganito, naging ganito ka. Ako guys, uh, sabi ko sa inyo, um, salamat kay Lord at uh, binayayaan niya ako ng uh, munting talento ng pagsasalita. In a way na hindi ko ito uh, pinagyayabang na magaling ako. Pero of course, I have to be thankful to God na I have this, you know, talent to speak. Kasi hindi lahat ng galing sa probinsya marunong magsalita. Marunong magsalita at marunong humarap sa social media, sa mga camera. Pero ako yung taong hindi ko pwedeng hindi ipagyabang na kaya kong uh, gumanap o gumawa ng kwento sa harap ng camera. Guys, meron akong tawag. Kung ibig ko sabihin, kasi kung iba-backtrack nyo lang yung aking pinagdaanan as in, uh, napaluha ako nung umuwi ako nung last month, last June, itong June, na nakita ko kung gaano kasimple ang buhay na hanggang ngayon, yung aking mga kababata ay nandun pa rin sila sa ganong uh, sitwasyon. Hinihingal tayo guys, <laughs> galing ako sa baba. Whew! Kung gaano kahirap na sum- sa, sa kaunting kamuting kahoy na pinagsasaluhan naming magkakapatid. Um, dahil sa hirap ng buhay, hindi mo akakalain na mm, maaangat mo konti ang iyong buhay o pa, ang buhay ng pamilya mo. Uh, yun ang sinasabi ko na um, mas gustuhin ko talaga ang O F W na magiging mayabang ako dahil kaya kong patunayan na mayabang ako sa kaalaman, mayabang ako sa aking mga natutunan, sa aking mga natuklasan. Lalo na ang social media, isa ito sa patunay na hindi basihan ang estado ng buhay upang hindi ka maging isang influencer, upang hindi ka is, uh, upang hindi ka maging isang inspirasyon ng kapwa mo.
Kaya uh, tayo mga O F W, alam ko na merong mga kwento sa likod ng ating mga ngiti, kwento sa likod ng ating mga dalamhati sa ibang bansa. Alam ko na may kanya-kanya tayo mga pinagdaanan. Pero ganun pa man, ipagpasalamat natin at ipagyabang natin na marami tayong nakasalamuha, maraming nabago sa ating isipan, marami ang nabuksang oportunidad sa ating buhay, na kung tayo lang ay magtsatsaga at higit sa lahat maniniwala sa ating tagapaglikha, marami tayong magagawa. Marami tayong mababago na mga buhay sa pamamagitan ng ating mga salita. So guys, mas, uh, mas, mas maganda na maging mayabang tayo, hindi lamang sa financial. Hindi masama na nag-i-invest tayo, na nagpupundar tayo. Samahan natin to ng, ng inspirasyon na hindi lamang ma-inspired ang ating mga uh, kababata, kamag-anak, kaibigan, nang dahil meron kang ganito, meron kang ganyan, meron kang binibilang. Uh, maging mayaman tayo at maging mayabang din tayo sa ating mga karanasan na nang dahil sa karanasang ibinahagi natin sa ating kapwa, lalo na dito sa social media na napakabilis ng, uh, ito yung pinakamabilis na means of um, communication natin sa ating mga uh, kababayan, na dito natin lahat matututunan ang mga pinagdaanan. Hindi mo kailangang maging maangas, hindi mo kailangang maging maging well-dressed para ipagyabang mo ang iyong mga uh, na, napagtagumpayan, kundi yung simpleng ikwento mo sa publiko o sa iyong mga gustong ma-inspire ang pinagdaanan mo sa abroad. So, yun po guys. So, uh, gawin nating mindset na maging mayabang tayo sa kaalaman, maging mayabang tayo sa sa pagbahagi ng ating mga naranasan. Dahil doon sa karanasan na iyong ikikwento, uh, ito yung pagbabasihan nila na kaya ko palang gawin, kaya ko din pala maging mayaman at maging mayabang, both because sa kwento niya. So, ganun po yan mga uh, kapwa ko kababayan na nakikipagsapalaran hanggang ngayon, na hindi mabilang-bilang kung hanggang kailan ba tayo talaga magtatagal sa, sa, sa bansa. Napakaganda po na um, uulitin ko, maging mayabang tayo sa pagtuklas ng kaalaman at sa pagbahagi nito sa ating mga gustong i-inspire ng mga tao. Uulitin ko, hindi mo kailangan maging maangas, kundi uuwi kang marami kang ipagyayabang kasi marami kang natutunan sa ibang bansa at napagtagumpayan, lalo na ang emosyon, ang homesickness, na, na kaya mong ipagyabang ang sarili mo, na kaya mong mag-isa muli, na kaya mong bakit mo kinaya na galing ka lang sa payak na pamilya, na wala kang kaalam-alam, wala kang ka-idea-idea, walang nag-orient sa'yo, pero kaya mong ayong ipagyabang yung sarili mo na kinaya mo.
Yun po ang gusto kong ipunto sa inyo. You guys, um, malapit-lapit ko na buksan muli ang aking channel, ang kwento ng ating mga O F W, ang real story, real journey po ng ating mga kababayan. Na-over-excite na ako sa, sa ngayon kasi ang dami kong mga messages na gusto na nila magbahagi. And I hope I have really time for you guys to accommodate kasi excited na rin po akong magbalik sa aking channel para po um, pakinggan ang bawat kwento ng ating mga O F W. It's not an accident that you became an O F W. It is God who put you there because I know that we have purpose as O F W to our family and to this world. Thank you at sana meron tayong natutunan dito sa ating short vlog na ibinahagi ko dito pansamantala sa aking channel habang hindi pa ako pwedeng mag-live. Thanks for watching and see you again on my next story. Bye for now.